So Sir JR at Eduardo, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no?
Yes, sir.
Ano yung nature ng business ng inyong employer?
Kasi po, ganito po yung nangyayari sa aming planta. Bilang empleyado po ng CYS, kasi, yes, sir.
CYS.
Duwayes.
Kasi yung sahod po namin, dapat yung kinsenas umaabot ng 30. 30 sa yung paulit-ulit pong nangyayari yung ganong sitwasyon sa amin.
Okay, opo.
Kaya kung magre-resign ka po, wala ka man pong makuha na back pay na pera sa kumpanya.
Wala akong makuha.
Kahit more than 8 years may doon sa kumpanya po namin.
So pag tinanggal or nag-resign, for example,
Wala man po.
Wala po.
yung due sa'yo na sweldo mo hindi na ibibigay sa'yo, wala ring mga separation pay, other
Wala, sir.
Wala po.
benefits, wala.
Yes, sir.
Wala po.
So kayo dito, lahat kayo, no? Ilang taon na po kayo doon sa inyong kumpanya?
Ako po, more than 3 years po.
3 years.
Ako po ano po, 8.
Yes, sir.
So 8 taon na laging atrasado yung inyong mga sweldo?
Yes, sir. Nung una, sir, yung sahod namin, 50% lang binibigay, ganyan, ganyan. Tapos, sa pag may pera na, 50% na naman bibigyan hanggang mabuo yung 100%.
So ginawang installment pa yung sweldo ninyo.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Eh hindi naman installment yung ibinigay nyo ng
Opo, sir.
Oh, yes,
serbisyo.
<laughs> No.
sir.
Di ba? Hindi naman pwedeng 50% lang muna yung <laughs> effort ko today, ha?
Yes, sir.
Pero yung sweldo, kawawa naman.
Opo, sir.
Ano ba yung nature ng negosyo nito? Ano ba to?
Ano po yan? Feather po.
Feather.
Yes, sir.
Better.
Yung feather, yung ginagawang floating feeds.
Ano po ang sabi ng inyong employer? Bakit naman nadidelay yung inyong sweldo?
Wala po silang rason na bakit na dide, wala pa pong update. Yun ang sinasabi na, wala pa pong update sa main office, ganyan-ganyan na lang po yung mga sinasabi nila.
Oh, wala po.
So walang magandang rason na maibigay.
Yes, sir. Wala silang magandang rason na inano na ibinabagi sa mga empleyado.
Dati po kasi, ang sweldo nila, 520 po. Nakiusap po si Mr. Tan na 2510 hanggang sa umabot po 29, kasasahod lang po nila kahapon.
So in short, ma'am, nasa minimum po ba hindi?
Minimum naman po yung binibigay nila, kaya lang po delay na delay.
Binabawasan pa po ng 30 minutes yung overtime namin araw-araw.
0.5, sir.
Okay, sige.
Kalating 5 point.
Isa-isay na nga natin yung mga yung mga benefits ninyo. Okay, so delayed yung sweldo ninyo. Kayo ba ay nagre-render ng mga overtime work?
Then, yes, sir.
Opo.
Tapos yung overtime nyo ba ay nababayaran?
Yes, sir. 3.5 yung, yes, sir.
Nababayaran naman yung overtime.
Opo, sir.
Pero ang sinasabi nyo, sir,
4 hours overtime, sir, magiging 3.5.
Oo.
yung SSS po ninyo, sabi ninyo kanina, hindi rin nahuhulugan.
Yes, sir.
Hindi pa, sir.
Separate violation yun, Sharia.
Opo.
Mas mabigat po yung
Mhm.
SSS, Pag-ibig, PhilHealth, wala pong ano.
penalty dyan. So SSS, wala.
Wala po yun. Yung tatlo po, wala po.
Yes, sir.
Pag-ibig, wala.
Hindi man updated yung
PhilHealth,
Hindi po updated.
paghulog, sir.
wala din.
Ilang beses na po ako nagano po, sir, sa ano po. Pilat ko po, ilang beses na po ako, wala po talaga.
And ngayon, attorney, na-confirm po natin sa BPLO na hindi rin daw po nakapag-renew ng permit ang CYS AQAG Enterprises Incorporated. Hindi na rin po sila nakapag-renew ng permit. May reklamo na rin daw po ito dahil sa mabahong amoy mula po sa kanilang pabrika.
Babaw.
Magandang hapon po, Sir Alan Tolentino.
Hello, good afternoon po.
Maaari niyo po bang sabihin sa kanila, Sir Alan, kung ano yung maaari po nilang gawin?
Attorney, upon checking, ito po palang company na to, CYS, sa Capas Tarlac. Ito po ay na-subject sa inspection noong April 19, 2024 lamang po. So bago pa lamang po, awaiting po kami ng notice of result po ng inspection. At per advice po sa amin ng aming labor inspector, may mga nakita nga pong violations. So ito pong company na to ngayon ay masasubject po sa tinatawag nating mandatory conference para mabigyan naman po sila ng pagkakataon na i-correct po itong mga nakitang violations. Ito pong delayed salary po, violation po yan kasi under the labor code po, malinaw po yan, ang pagpapasweldo po sa empleyado dapat once every 2 weeks or twice a month at interval not exceeding 16 days. So mukhang yun po yung nava-violate ni company kung hindi po timely yung payment niya ng pasahod. Tapos po, mandatory po yung SSS PhilHealth Pag-ibig. Tapos po may nabanggit po kanina na yung 4 hours overtime, yung kalahating oras, hindi po binabayaran po yata.
Nababawasan.
So another violation po yon, non-payment of overtime pay naman po yon. So ito pong mga ito ay labor standards violation po at pwede pong isubject po si company sa mandatory conference, though awaiting po kami ng result ng inspection.
Gaano po ba katagal usually bago dumarating yung report po dyan sa nangyaring inspection?
I think by Monday, attorney, kasi Monday po yung reporting ng aming labor inspectors sa mga field offices. So by Monday po, ine-expect po namin yung submission po ng notice of result po ng inspection, attorney.
Let's say lang, Sir Alan, no, na may nakita ngang mga violations. Kasi, so ang mangyayari po, Sir Alan, ipapatawag po, no, yung kumpanya para hingan din ang kanyang explanation.
Apo.
Ganun po ba?
Tama po, attorney. Ito po yung tinatawag nating 30-day mandatory conference. Ito po yung ino-notify po si company sa mga naging findings and then bibigyan po siya ng opportunity na i-correct po. So kung may mga kailangan pong bayaran, ipapabayad po itong mga ito.
Sir Alan, no, i-re-refer po namin sa inyong tanggapan ang mga complainants dito para ma-compute natin kung magkano talaga yung dapat nilang matanggap.
Magpapatawag po kami ng mga workers po para ma-validate din po yung mga documents na isasabit naman po ni company. At para po may representative po yung mga workers during the conference po.
Okay. Sige. Umaasa po kami ha, Sir Alan, na matutulungan po ninyo ang ating mga complainants. Imo-monitor natin to, Shari.
Yes po.
Maraming salamat, Sir Alan Tolentino po.
Yes po.
Siya yung Senior Labor Employment Officer ng Dole Tarlac. Okay.
Maraming salamat po.
Mayor, patuloy din pala yung kanilang operation.
Opo.
So ano po ang gagawin ng ating LGU dyan?
Ganito po, attorney, ang kwento. So last year po may natanggap na kaming reklamo laban dito sa CYSAQAG dahil sa masamang amoy. So naglabas po kami ng show cause order at nagpaliwanag po na ang nangyari daw yung nung may nagreklamo sa opisina, Is gumagamit daw po ata sila ng pakpak ng ewan ko kung anong klaseng ibon ng pakpak dun sa manufacturing nila.
Ibong manok. Balayibong manok.
Nabasa daw po yun at
Balayibong manok.
Mga waste, mga ganyan.
after nabasa, nung natuyo, nag-emit ng masamang amoy. So tinanggap po namin yung explanation. After that, medyo nawala po yung reklamo. Pero after that, every now and then, may nagsasabi po na may masamang amoy. So nung January po, nung magre-renew sila ng permit, hindi po namin sila binigyan ng permit kasi nga sinabi namin yung naging problema last year.
Opo.
Nag-commit po sila na hindi na raw mauulit yon. Eh, sinabi namin, eh bakit may mga every now and then na report na masamang amoy? Sabi nila po, isolated. So ang ginawa po namin is pinag-execute po namin sila ng affidavit of undertaking. Parang provisional permit po, papayagan namin silang mag-operate for 4 months, subject to monitoring po ng aming munisipyo. So far po, wala kaming natatanggap ngayon, as of ngayon, ng mga reklamo regarding masamang amoy.
Okay. So,
Yun po yung sitwasyon. Ang mag-expire po yan ng May 31.
malinaw po, Mayor, bale may provisional clearance sila to operate, pero and as of now, wala pa naman kayong natatanggap ulit na bagong reklamo in so far as yung ini-emit na amoy.
Yes po. Yes po. Opo, ganun po. So far po, wala pa kaming natatanggap na written complaint.
Okay.
Opo.
Okay.
2 years ago, pag-go po ko po ata ng mayor yon, kaso na po sa NLRC. Same, same complaint. May previous case na po sila, labor case po. Attorney, if the complainants are willing, pwede pong mag-mediate yung opisina namin insofar as their labor problem is concerned. We can at least somehow exert pressure doon sa
Yun.
Ayun, no?
negosyanteng ito.
Okay. That's good to hear, ano, Mayor.
Maraming salamat po, Mayor, at mabuhay po kayo.
Maraming salamat po. Thank you po.
Ayan.
Kung nakikinig po yung management ng employer, eh, ibigay nyo na, no? Kasi napagtrabahuan naman na nila yon.
Mm.
Oo, eh, kawawa naman sila. Oh, eto, nangangayayat na ata sila eh. <laughs> Oh.
Attorney, yung kung sa baga na ganyan yung kumpanya, may makukuha ka ba na yung iba may 5 taon, 4 na taon, due pa ba yun, attorney, na yung serbisyo namin pwede namin makuha?
Ay, yung ano. Magre-resign na po ba kayo?
Oo, alis na kami.
Aalis na po ba, no?
No.
Okay.
Pero may sahod, nagsahod na, may pondo pa kami doon,
Tanggalin na po kami.
Yung sahod po.
attorney. Hindi pa namin nakuha. Gusto namin kunin para sabay-sabay na.
Para sabay-sabay na lahat pagka
Opo, well, usually po, no, may mga separation pay po yan.
Hindi na kami makapasok doon, attorney.
Okay? At if tama yung pagkakaalala ko under our labor laws, ang separation pay is to be computed, ha? 1 month worth of salary or 1 month per year of service. So kung ilang taon ka doon, i-multiply mo yan doon sa buwan ng sweldo po ninyo. Yun yung matatanggap ninyo as your separation pay.
Opo.
Okay? Yes, if talagang
Pag tinanggal po.
Hindi.
oo. Kung
Opo. Pero kapag nag-resign po kayo, sir, ang makukuha niyo po, I think, is yung back pay. Opo. Kung ano po yung kulang po ng company, yun po yung sisingilin po natin.
Yung sa amin,
Mga ma'am and sir, ang ko-coordinate na po natin ito sa tanggapan po nila Mr. Alan Tolentino, gayon din po kay Mayor.
Opo, para po maasistihan po kayo, maitama po natin yung mga sahod po, yung mga SSS Pag-ibig PhilHealth, kakausapin na rin po namin yung SSS Pag-ibig PhilHealth para maipacheck po at kung meron pong mga violations ay agad-agad pong maibababa po dito po sa CYS AQAG Enterprises po. Okay?
Oo. At i-compute nyo na. Ha, ilista nyo na kung kailan kayo hindi nabayaran ng tama ng yung mga overtime pay ninyo, kailan kayo nagsimulang magtrabaho doon.